Bakit hindi na pwede i-recover ang barkong Titanic sa ilalim ng dagat? Pero bago tayo magpatuloy ay i-like mo na ang ating video, mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest videos. Ang barkong Titanic, ang isa sa mga pinakasikat na barko sa buong kasaysayan. Dahil sa pinakamasakit na trahedyang nangyari dito, ay ginawan ito ng pelikula na may pamagat na Titanic, na pinagbibidahan nina Leonardo DiCaprio at Kate Winslet, noong taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't pito. Mula nang inilabas ang kanilang pelikulang ito, noong taon na iyon, ay nakakuha ito ng humigit kumulang six hundred fifty-nine million dollars. Bago lumubog ang barkong Titanic, ay sinabi ng gumawa nito, na kahit ang Panginoon daw, ay hindi ito kayang palubugin. Kaya naman dahil na rin sa sinabi ng gumawa ng barkong ito, ay hindi naging maganda, at napakasakit ng trahedyang nangyari sa barkong ito. Halos mahigit isang siglo na rin, mula noong lumubog ang barkong Titanic. Alam naman natin lahat, na lumubog ang barkong ito, nang makabangga ito sa isang malaking iceberg. Dahil sa pangyayaring ito, at paglipas ng maraming taon, ay maraming tao ang napaisip kung bakit nga ba hindi ito kinukuha, at kung may paraan pa ba para maiangat ito mula sa ilalim ng dagat. Pero bago natin alamin kung ano nga ba ang trahedyang nangyari dito, ay alamin muna natin ang kasaysayan, kung paano ito nabuo, at bakit sobrang tanyag nito noong unang panahon. Noong mga nineteen hundreds kasi, ay malaking bagay ang pagkakaroon ng mga malalaking barko, dahil malakas ang kitaan, at matindi ang kompetisyon sa mga shipping lines, para maisakay ang mga immigrant at mga mayayamang pasahero. Ang Cunard at White Star Line, ang dalawa sa nangungunang shipping lines noon sa bansang United Kingdom. Noong summer ng nineteen oh seven, ay tumaas ang share ng Cunard sa merkado, nang nagdebut ang dalawa nitong barko, ang Mauretania at Lusitania. Sa nasabing taon din na iyon, ay nagsimula ng magsakay ng mga pasahero ang barkong Mauretania. Kaagad ito gumawa ng record para sa pinakamabilis na barko sa karagatan, kung saan umaabot ang bilis nito ng halos twenty-three point six nine knots. Hinawakan nila ang record na ito, na pinakamabilis na barko sa karagatan, sa loob ng twenty-two years. Samantala, hindi naman nagpatalo ang White Star Line. Kaya ang chairman nito, na ang pangalan ay Joseph Bruce Ismay, ay nakipagkita kay William Pirrie. Nagplano sila na gumawa ng mga barko na makikilala, hindi lamang sa bilis ng biyahe nito, kundi para sa ginhawa at mas magandang serbisyo na ibibigay nito para sa mga pasahero. Napagkasunduan nila, na gagawa sila ng tatlong malalaking mga barko na may pangalang Olympic, Britannic, at Titanic. Noong March nineteen oh nine, ay sabay na sinimulang gawin ang Olympic at Titanic. Si Thomas Andrews na managing director ng mga kumpanyang Harland at Wolff, ang nagdisenyo ng sister ship na ito, na Olympic, at Titanic. Ipinahayag nila sa publiko na ang barkong Titanic ay may first-class dining salon, restaurant, apat na elevator, at swimming pool. Ang second-class accommodations naman nito ay halos katulad ng first-class accommodations ng ibang barko, at ang mga pasahero na nasa third-class accommodations ay makakaranas rin ng ginhawa. Siniguro rin nila sa publiko na ligtas sumakay sa barkong Titanic dahil mayroon itong sixteen compartments na mayroong mga pintuan na hindi madaling pasukin ng tubig. Dahil sa ganda ng mga features ng barkong ito, ay halos lahat sinasabi na ang Titanic ay unsinkable o hindi kailanman lulubog. Noong April nineteen twelve, ang barkong ito ay dumaan muna sa sea trials at dineklarang seaworthy bago ito mag-set ng kanyang maiden voyage. Ang maiden voyage ng barkong Titanic ay nangyari noong April ten, nineteen twelve, na may biyahe mula Southampton, England, papuntang New York City. Naging sikat din ang barkong Titanic sa tawag bilang The Millionaire's Special, at ang kapitan nito, na ang pangalan ay Edward John Smith, ay tinawag na Millionaire's Captain dahil kilala siya ng mga mayayamang pasahero. Si William Thomas Stead, na isang British journalist, at ang co-owner ng Macy's Department Store, na si Isidor Straus, at ang kanyang asawa na si Ida Straus, ay ilan lang sa mga prominenteng tao na sakay ng barkong Titanic. Pagtapos ng ilang stops sa Cherbourg, France at Queenstown, ang barkong Titanic ay naglayag na papuntang New York City. Mayroong halos dalawang libo't dalawang daan na mga tao ang sakay ng barkong Titanic, at isang libo't tatlong daan dito ay mga pasahero. Makalipas ang apat na araw, sa kalagitnaan ng Atlantic Ocean, ay sumagi sa isang malaking iceberg ang barkong Titanic. Kaagad na tiningnan ng mga tauhan ang diferensya sa loob ng barko, at nakita nila na ang mga compartment ay nasira na. Dahil dito, ay nibaba na nila ang mga lifeboats para sa mga pasahero, at inuna ang mga bata at mga babae. Nagpadala na rin sila ng distress signals sa iba't ibang vessels, lalo na sa mga barko na malapit sa kanilang area. Ngunit sa kasamaang palad, ay wala pang tumugon sa kanilang hinihinging tulong, at hindi rin sapat ang mga lifeboats para mailigtas ang lahat. Kaya naman dahil dito, ay halos nasa fifteen hundred na katao ang nawalan ng buhay dahil sa trahedyang ito. Simula noong lumubog ang barkong Titanic, ay nag-umpisa na silang hanapin kung saan ito saktong lumubog. Ngunit dahil sa kalimitan pa ng mga teknolohiya noon, ay hindi matukoy ng mga search teams kung saan banda ang eksaktong pwesto nito. Pero noong nineteen eighty-five, ay natagpuan na ang eksaktong lokasyon nito ng isang Amerikano, matapos ang ilang dekada na paghahanap dito. Si Doctor Robert Ballard ang siyang nanguna sa American-French Expedition mula sa U S Navy Research Ship na Nor. Ginamit nila ang isang sixteen-foot na submersible na may camera na nakakapag-transmit ng live images sa monitor. Ibinaba nila ang submersible sa ilalim ng Atlantic Ocean na may lalim na thirteen thousand feet.
Noong September one, nineteen eighty-five, ay nakakuha sila ng mga unang underwater images ng barkong Titanic. Nakita rin sa video na ang barkong Titanic ay nahati sa dalawang bahagi. Ang nasa unahang bahagi nito ay madali pa makikilala ang porma nito. Ngunit kabaligtaran naman sa likod na bahagi nito, sapagkat makikita na lamang ang isang shipwreck o isang sirang barko. Makikita rin sa video na may mga kulay kalawang na organismo na ang nakakapit sa mga bahagi ng barkong Titanic. Tinatawag ito na rusticles ng mga scientist. Ang rusticles ay mga iron-eating microorganisms na kumakain sa mga bakal ng mga barko. Ngunit bakit nga ba hindi pa nila hinahatak pataas ang barkong ito? Ganun ba talaga kahirap i-recover ang barkong Titanic mula sa ilalim ng dagat? Ang sagot ay oo, mahirap ito, at hindi ganon kadali. Pero hindi ibig sabihin na hindi kailanman sinubukan na iangat ito mula sa ilalim ng karagatan. Marami naging plano para ma-recover lamang ang barkong ito, katulad ng paggamit ng crane na nakamount sa salvage vessels. Mayroon pang kakaibang suggestion sa barko na ito, katulad ng paglagay ng napakaraming ping-pong balls, o helium-filled balloon, o e-freeze ang barko na parang ice cube, para umangat ito sa ibabaw ng tubig. Pero noong nineteen eighty-eight, ay mayroong isang plano na ginawa ang kumpanya ng R M S Titanic Incorporated, kung saan nagawa nila i-recover ang nasa three hundred square section ng starboard na humiwalay sa katawan ng barkong Titanic dahil sa impact eighty-six years ago. Ang nakuhang starboard ay may bigat na umaabot sa twenty tons. Bukod pa dito, ay may mahigit five thousand artifacts din silang nakuha mula sa barkong ito. Ilan sa mga ito ay mga alahas, laruan, pinggan at mga kagamitan na ginagamit sa barko. Ngunit pagkatapos ng salvaging expeditions na ito, ay wala na muling naganap na pagpaplano na bumalik pa dito, makalipas ang taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't walo. Ayon sa mga oceanographers, ang sea environment sa ilalim ng karagatan ang tuluyang nagwawasak sa kondisyon ng barkong Titanic. Sa paglipas ng panahon, ay tinutunaw ng acid na galing sa tubig dagat ang barko na ito. Kaya kung pipilitin nila iangat ang barko na ito, ay baka sa ilalim pa lang ng dagat, ay madurog na ito. Kinakalawang na rin ang buong barko, senyales na malapit na rin ito, na madurog ng tuluyan. Habang tumatagal pa sa ilalim ng dagat, ang interior ng barkong Titanic ay lalong hindi gumaganda ang kondisyon. Halos lahat din ng compartments nito ay lalong lumalala ang kondisyon. Noong twenty sixteen, ay nadiskubre ng mga scientist ang extremophile bacteria na patuloy na sumisira sa mga natira pang bahagi ng barkong Titanic. Dahil dito, ay baka tuluyan ng matunaw sa taong dalawang libo't tatlumpu ang barkong Titanic. Ayon sa UNESCO, Convention on the Protection of Underwater Cultural Heritage, ay bawal ibenta ang mga kagamitan o artifacts na na-recover mula sa barkong Titanic. Dahil hindi na talaga kaya i-recover ang buong barko, ay may iba't ibang concerns na lumabas patungkol sa ibang bagay na pwede pang ma-recover dito. Ayon naman sa iba, dapat daw i-consider ang barkong Titanic na isang grave site dahil sa isang libo't limandaan na tao ang nasawi dito. Samantala, kung mayroon kang four point nine million pesos, ay maaari kang sumama sa Titanic Survey Expedition sa pamamagitan ng OceanGate Expedition Company na tinatawag na OceanGate. Pwede na rin naman na panoorin na lamang ang Titanic na pelikula, dahil halos kaparehas lang naman nito ang aktwal na loob ng barkong Titanic. Isa lamang ang kwento ng barkong Titanic sa marami pang barko ang lumubog at nawala na ng tuluyan sa ilalim ng karagatan. Patunay na hindi porket malaki ang sasakyang pangdagat na iyong sinasakyan, ay magiging kampante ka na at komportable dito. Bago tayo magtapos ay i-like mo na ang ating video, mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest videos. Ikaw, ano ang masasabi mo patungkol sa barkong Titanic? Comment mo sa baba ng ating video yung sagot o masasabi mo, para malaman din namin. See you on our next videos.